Hello, hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. At nandito pala kami ng anak ko para maglibot.
Siyempre,
Siyempre, mamimili ako ng kaunting gamit. Paubos na nga yung mga gamit ko. At kailangan ko na ngang mamili. Heto nga pala yung mga bibilin ko dito. Ang anak ko busy-busy sa isang sulok, nakakalokang bata. <laughs> Sinusubukan nga daw niya yung mga tester doon. At heto nga at nakapamili na kami. At napadaan na naman kami ng anak ko dito. Gustong gusto nga niyang tinitignan yung mga yan. Napagkamahal-mahal naman. Gibbets nga ang tawag dyan. At heto nga at gusto ng anak ko para sa akin, siya ang namili niyan. Diyos ko Lord, napakamahal. <laughs> Siyempre pinag-isipan ko bago ko bilhin. <laughs> At hen nga at binili ko na nga. Pikit mata, charot. <laughs> Nandito na kami sa palaruan at maglalaro na ang aking anak. Nagpakit pa ang bata. Pagkatapos nga namin maglaro, hen nga at pababa na kami ng S M. At maghahanap na kami ng makakainan. Siyempre, sumusunod lang ako sa kanya. Ito nga ang napili niyang kainan naming dalawa. At namiss niya ditong kumain. All-time favorite nga naming dalawa to, kaya okay lang sa akin. Hayan nga at umuorder na ako. After forty-eight years, dumating na ang aming in-order. Yan nga ang pagkain namin ngayong araw na ito. O, di ba ang anak ko? <laughs> Happy na naman ang anak ko. Titikman ko nga ito ang kanilang garlic parmesan daw. Charot. <laughs> Kung ano-ano yung mga tinatawag nila.
Ano ba yun?
<laughs> Ayan nga at nag-uumpisa na manginain ang bata. Pagkatapos nga namin kumain, heto nga at pauwi na kami. Para makapagpahinga naman ako sa bahay. Aba, kailangan din natin magpahinga ano. <laughs> At ako'y napapagod ng kalalakad. Mabuti na nga lang at pumayag na ang anak kong umuwi. Kasi minsan nabibitin siya. At nag-aaya pa siya maglaro. Siyempre bata yan, walang kapaguran. Aba, eh, ako ay tumatanda na, mabilis na mapagod. <laughs> Hindi kagaya ng dati na walang kapaguran din. Libot dito, libot doon. At hen nga at nakasakay na kami ng jeep pauwi ng bahay. Kaya lang hindi pa pala kami uuwi. <laughs> At dadaan pa kami sa palengke para mamili. Inuna nga pala namin puntahan to sa may D I Y. Gulat nga ako, aba ang anak ko nagpapabili ng martilyo, nakakalokang bata. <laughs> So hen nga at nandito na kami sa palengke para bumili ng mauulam at babaunin niya sa school. Hanggang sa muli. I love you all and I thank you. <laughs>